Pero,
Hi, guys.
Amerso. Oh, saan pa na, dali? Tara. Ayaw mo sumama sa amin? Tara, guys. Another vlog ulit tayo, guys. Nakahubad ako eh. Init. Init. Bibili tayo ng ano, guys? Kape. Okay, guys. Ay, nakakaswabe. Gaya ng dati, di ba? Dito ako pwedeng maglagay ng ano, guppy. Dito ako magtatanim dyan area na yan. Di ba? Total, hindi pa naman ito ginagamit. Tabi-tabi po. O, sige. Pag nagamit na, tsaka na namin ni, ano, oo. Tsaka namin tatanggalin. O yan, dito isa rin yung area na to, yan. Ito kasi yung metro namin. Yan. Kahit dito lang, total, hindi pa naman yata gagamitin itong area na to eh. Dito yung mga tub. Lagay ako ng halaman dyan. Ito yung likod ng unit namin. Yan. <clears throat> Hindi, pupunta na kami sa tindahan ngayon kasi bibili kami ng kape kasi ano oras na yung gising mga anak ko eh. Okay. Yan, shortcut lang yan, guys. Yung second. O, kuya, kuha yung pera ko, kuya. Kami 100 dyan. Tatlong portion mo din lang, kuya. Kasama ko yung anak ko, guys. Kaswabe. Ito yung team Kaswabe. Ito yung editor. Ayan. Sarap init. Sige, dito muna, guys, ha. Tapos, ito, Kaswabe. Itong anak ko, mahiyain talaga sa vlog to. Pero ngayon, hindi na. Hindi na mahiyain. Ito yung taga-edit ko minsan. Kaso lang, tinatamad siya ngayon. Kaya yung mga latest namin mga upload. Ako lang nag-ano muna ngayon, nag-upload. Ako yung gagawa ng ano. So ngayon, ano, baka susunod, pag medyo tumataas-taas na yung subscriber ko, ito yung anak ko na lang ang mag-i-edit kasi magaling mag-edit eh. Kaso lang busy lang siya ngayon, di ba, kuya?
Oo.
Okay. Nagba-vlog din to. Siya ang una nag-vlog. Parang nahikayat din ako. Punta muna kami, guys, sa ano, papakain na kami ng mga guppies doon.
Tsaka kagabi, nanonood din ako ng palabas sa YouTube. Yung Hedrick's Backyard. Yung palang mga farm niya sa guppies, nagkaroon ng ano, kinakain ng ibon. Kaya kinakatakot ko, kailangan siguro, gahanap siguro ako ng net. Tatakpan ko na lang siguro yung ano, yung tub ko. Baka mamaya eh, dive ng ano eh, yung mahahabang paa, mga paratikling yata yun.
Ano bang ganun dito?
O, yung kulay puti. Eh, siyempre, tabi tayo ng lake dito eh. May ibon dito. Yan guys, oh. Grabe init dito. Oo, hawakan mo kuya. Yan. Pakita ko sa inyo guys ha. Yan. Buksan mo nga kuya. Ale, ako na. Hawakan mo to.
Hindi, hindi, hindi.
Okay. Papakain lang tayo sa mga guppies natin guys. O, may ubos na eh.
Hindi buksan.
Kinain na ng ibon eh.
Buksan.
Ubos ha. Yan. Kasi may mahawak kami payong, sobra init eh. Sarado mo kuya. Yan. Ito guys. Yan. Ito mga kaswabe ah. Yan, kita mo. Tatawagin ko na sila. Yan, malapit sila. Kaya papakainin ko na sila. Matagal na rin kasi ako, bata pa ako, mahilig talaga sa isda. Nagkakating ako dati sa school. Yun, mahilig kami sa ano, mahilig talaga kami magkapatid sa isda. Parang nang anak ko yaw, parang nag-drop oh. May maliliit eh. Kaso, ha?
Maubos kaya nila yan? Maubos nila yan.
Hindi ko lang alam. Marami siguro, baka nag-drop siguro yung iba rito. So guys, oh, napansin niyo sa ilalim, kung kita yun dyan. May nagda-drop oh, drop. Bali, ano, urong-urong na kaya para medyo, kinakatakot kasi dito, baka mamaya kainin ng mga ano eh. Kainin ng ibon eh. Feeding time muna tayo. Kagabi, nilagyan namin ng tubig to. Kasi nga, may tagas nga itong tub na to. Baka mamaya siguro, lagyan ko na naman ulit to.
Yan, kita. RDSS yan guys. Ayan, hindi kasi nagda-drop sa akin yan. Doon sa area, parang napakasilan ng isda to sa ano eh, sa lagayan. Hindi sila nagda-drop ng maganda. Ito yung mga pure, ito yung ano, YKC. Itong isda na to. Yan, yan, yan. Pinag-crossbreed ko siya dito sa ano ko. Yan. Sa RDSS para titignan ko kung anong kinalabasan. Pero may nakita-kita akong mga ilang-ilang na fry eh. Kasi maano sila di sila gaano nagda-drop ng maganda. Ewan ko lang dito. Sana huwag naman kainin ng ibon. Itong mga halaman ko, yan. Yan. Papalabas ko nga rito para kahit papaano may trap sila. May trap yung ibon. Halimbawa, kung gusto nila magkainin yung mga isda ko. Di ba? O, sige.
Kaya? Sige. Hawakan mo, sir. Dito, sir. O, ikaw ako mas pinaka magbibideo ako eh.
Buhol ka nga dito.
I-block lang, guys.
My God.
Half cook lang eh.